Mabigat ang tiyan ni Almira Villalon habang binabagtas niya ang kahabaan ng EDSA sa pagitan ng Cubao at Boni. 7.5 buwan na ang dinadala niya, pero tuloy pa rin ang biyahe ng kanyang gulay at kakanin sa mga kliyenteng Grab Mart sa Mandaluyong. Mas mabait daw ang traffic kapag Linggo ng umaga, sabi ng iba. Pero ngayong araw, parang sabay-sabay nagpadisya ang mga sasakyang umusad na parang kabute pagkatapos umulan. Naglalaway ang tambutso at kumikislap ang sikat ng araw sa side mirror ng kanyang berdet itim na scooter. Bukod sa init at usok, may isa pang tumutusok sa isip ni Almira. Deadline ng renta nila bukas at kung hindi niya makumpleto ang target, baka sapilitang palayasin siya at ang mister na si Rodel mula sa inuupahang kwarto sa may Bunga. Kaya kahit mabigat na ang talukap ng mga mata at nangangalay na ang pulsuhan sa hawak sa manibela, kumagat pa rin siya sa isang express booking patungong BGC, triple daw ang kita.
Bago tayo magpatuloy, i-comment mo muna kung saang probinsya ka nanonood. Kung hilig mo ang ganitong kwento, pakihit ang like, mag-subscribe, at itap ang bell para hindi ka mahuli dahil bukas may bago na naman tayong kwentong puno ng twist, di kapani-paniwala at may nakakagulat na ending. Tara na, ituloy na natin.
Subalit pagdating sa tapat ng isang lumang footbridge bago pumasok sa Ortigas intersection, bigla siyang napapreno. May lalaki sa gilid ng kalsada, nakadapa, kalahating katawan sa sidewalk, kalahating katawan sa gutter, parang basahan na tinangay ng hangin. Tumitilapon ng putik sa unipormeng kulay khaki, ang isang palad ay nakalahad na tila kumakapit sa hangin. Saglit na gusto sanang umiwas ni Almira. May deadline, may tiyan, at may takot. Pero mas malakas ang kalabit ng konsensya. Kung ako kaya ang nakahandusay at walang makialam. Wala pang 3 segundo, nakapark na ang Grab scooter malapit sa poste ng EDSA sign at lumuhod na si Almira sa tabi ng lalaki kahit pinipintig ng kaba ang sariling bituka. "Kuya! Kuya!" sigaw niya, kinalabit ang pisngi ng estranghero. Walang sagot. Nang sinubukan niyang damhin ang pulso, mainit at mahina, parang kandilang nauupos. Inilabas niya ang bagong top-up na cellphone, eksaktong 21% na lang ang battery at itinawag ang 911 hotline. "Hello, may collapsed adult male po dito sa EDSA Service Road malapit sa Ortigas Footbridge. Unconscious pero may mahina pang pulso. Kailangan namin ng ambulance." Mabilis niyang sambit, hinahabol ang hininga. Sa kabilang linya, kumakalansing ang mouse clicks at kaluskos ng dispatch officer. "Ma'am, estimated age, anong suot?" "Nakakaki at may logong CHN Logistics, maaaring truck driver, mukhang inatake," sagot ni Almira. "Ma'am, paki-stay on the line, magpapadala kami."
Sa puntong iyon, unti-unti nang nagtipon ang mga osiserong galing sa bus stop. Dalawang babaeng may bitbit na pantalong ukay, isang call center agent na naka-graveyard shift pa ang eyebags, at isang mag-asalang senior citizen. Lahat sila nakatingin, pero walang lumapit. "Buntis pa yung tumutulong. Baka ma-stress si ate," dagdag ng isa. Ngunit waring hindi naririnig ni Almira ang mga tinig, ang focus niya ay ang nalulusaw na kulay sa pisngi ng lalaki. Ipinasok niya ang palad sa ilalim ng batok at inilapat sa sariling hita para maginhawaan kahit kaunti ang leeg nito. Umuugong ang isip niya sa payong natutunan sa isang libreng first aid seminar noon. Huwag painumin, huwag iangat ang ulo, bantayan ang paghinga. Hindi niya alam kung ilang minuto na ang lumipas, pero parang oras-orasan ang pag-ikot ng araw sa noo niya. Biglang pumulandik ang duda. Kung atake sa puso ito, sapat ba ang ambulance na inaasahan? Naalala niya ang balitang kulang ang paramedic sa QC. Minsan higit isang oras dumarating. Saka pumasok sa isip niya ang salitang airlift. Ang problema, sinong mag-e-airlift sa truck driver? Hindi siya anak ng senador, hindi siya artista, hindi siya diplomatiko. Nangingilid na ang luha sa takot at awa, pero pilit siyang kumapit. Napansin niyang may maliit na ID sa bulsa ng lalaki. Kinuha niya iyon. Pangalan, Engineer Rafael Ignacio. 42 years old, Project Director ng CHN Logistics. Napakurap si Almira. Engineer? Hindi truck driver? Sandaling nagtuhog ang hiwagang iyon. Otomatikong nagdial ang daliri niya sa emergency contact sa likod ng ID. Mirakulong gumana ang numero. "Hello, si Engineer Rafael po ba?" Babae ang sumagot, garalgal tila kagigising lang. "Ma'am, kasama ko po siya, nawalan ng malay. Nasa EDSA kami. Please, kung may alam kayong kamag-anak, malapit dito." Pero naputol ang tawag, naubos ang load. Sinubukan niyang ibalik sa dispatcher pero bago niya magawa, bumulahaw ang hangin sa ibabaw nila. Ugong na parang ipo-ipong bakal. Sa gulat ng lahat, may helikopterong nagbababa ng altitude, nilalampasan ang billboard ng mamahaling kape at umiikot sa mismong linya ng flyover. "Huy, kamatayan na ba yan? May helikoptero na!" sigaw ng isang tambay. Tila pinagplanong choreography, lumitaw ang isa pa. Dalawa, tatlo, hanggang limang helikoptero ang nag-hover sa kahabaan ng kalsada. Lahat napatingalaw. May nag-video, may nagtakbo palayo, ngunit nanatili si Almira, hawak pa rin ang ulo ni Engineer Ignacio. Sa gitna ng alikabok at unti-unting bumibigay na katahimikan, bumaba ang isang taong naka-helmet at flight suit mula sa unang chopper. Hila ang stretcher na parang walang bigat. "Si Engineer Ignacio ba yan?" sigaw niya sa malakas na hangin. "Oo," sagot ni Almira, halos maubusan ng boses.
Dalawang paramedic pa ang lumapit, bit-bit ang portable defibrillator at IV kit. Dali-daling kinabitan ng oxygen mask ang lalaki, tinapik ang carotid pulse at nang makitang mahina, pinindot ang remote para bumaba ang harness. Ilang segundo lang, nakahiga na si engineer sa stretcher, nakabitan ng line at dahan-dahang iniangat sa helikopterong may marka ng SkyMed Evac. Higit pang nakakagulat ang sumunod. Tatlong helikoptero pala ay hindi para sa pasyente, kundi para sa seguridad, lumutang sa tatlong direksyon tulad ng mga bantay saradong lawing. Ang ikalawa, may logo ng Presidential Airlift sa gilid. Anong kinalaman ng Malacanang? Usisa ng mga tao, pero walang makapagsalita. Hindi naman nakapaniwala si Almira, pinagpapawisan, halos mabali ang panga sa pagkabilib, habang nakaluhod pa rin sa kalsada. Lumapit ang chief medic, kinamayan siya. "Ma'am, salamat sa unang response niyo. Kung hindi niyo hawak ang ulo niya at tinawagan agad ang hotline, baka lumala ang kanyang intracranial pressure. By the way, may mensahe ang pamilya niya. Gusto raw kanyang makausap." Lumapit ang radyo, inabot sa kanya. Sa kabilang linya, bumungad ang tinig ng isang matandang lalaki, baritone na nanginginig. "Ito si Secretary Guillermo Ignacio ng Department of National Infrastructure. Kapatid ko si Rafael. Ipinaparating ko ang walang hanggang pasasalamat. Huwag kang umalis dyan, may padadalhan kaming tao." Gumulong ang luha ni Almira, hindi dahil sa kilig sa VIP moment, kundi dahil sa nakakaawang realidad na kung hindi pala siya huminto, baka tuluyang mawala ang isang taong may malaking ginagampanang papel sa mga tulay at daan na pinaglalaanan ng gobyerno. Biglang sumunghit ang kirot sa tagiliran niya. Braxton Hicks ba ito? Guni-guni lang? Dama niya ang sipa ng sanggol na parang nag-aalsa sa loob at naisip niya, "Anak, inaayos na natin ang mundo mo bago ka pa man ipanganak."
Makalipas ang 10 minuto, dumating ang Grab Rider support team sa puting van. Akala niya, sermon na suspension ng haharapin niya dahil sa na-delay niyang delivery. Laking gulat niya nang buksan ng team lead ang pinto, iabot sa kanya ang insulated bag na may gold ribbon. "Ma'am Almira," sabi ng babae, "galing kay Sir Rafael. Nilagay niya sa booking note kanina. Kung sakaling may tumulong sa akin sa gitna ng kalsada, itong bag na ito ay freebie reward para sa kanya." Pagbukas niya sa zipper, nakita niya ang brand new na breast pump kit, maternity vitamins, at sobre na may 50,000 piso. Pang cash out, nakapangalan kay Almira. Hawak niya ang sobre, nanginginig. Sa puntong yon, halos hindi na niya marinig ang ingay ng traffic. Ang tanging tumatakbo sa isip niya ay baka naman sagot na ito ni Langit sa dasal nilang mag-asawa na pambayad sa upa, pambiling gatas, at diaper paglabas ng sanggol.
Habang ginagamot sa St. Luke's Global si Engineer Ignacio, naging viral na sa social media ang kuha ng dashcam ng Grab scooter. Buntis na rider, lumuhod sa gitna ng EDSA at sa ibabaw niya, dumapo ang apat na helikopterong rescue at isang VIP escort. Kumalat ang #NanaySaKalsada, sinundan ng libu-libong komento. Kung may award lang sa kabayanihan, dapat ibigay sa susunod na ina. Tinawagan siya ng Grab Philippines kinagabihan. Bibigyan daw siya ng libreng insurance, scholarship para sa magiging anak, at lifetime platinum driver status. May dagdag pang maternity leave allowances. Ilang araw pa, gumaling si Rafael at nagsadya sa inuupahang kwarto ni Almira sa Maybunga, dala ang asawang galing sa Canada at dalawang kahong diapers. Kasama rin niya ang mismong kalihim at isang taga-Malacañang photographer. Nakaupo silang magkaharap sa sahig, nagkain ng nilagang saging at ginataang bilo-bilo, simpleng handa ni Almira. "Alam mo ba," ani ni Rafael, "patungong groundbreaking ako ng bagong elevated bus rapid lane. Dala ko lahat ng documentary papers sa backpack. Kung inatake ako ng tuluyan, babagsak ang proyekto, mawawala ang funding at ilang libong manggagawa ang mawawala ng trabaho." Tumitig siya sa buntis. "Isang tunay na engineer ka sa puso, kasi inayos mo ang pundasyon ng buhay ko nang walang pag-iimbot." Nakangiti si Almira pero may luha sa gilid ng mata. "Kasiyahan kong tumulong, inhinyero. Kahit sino man pa kayo." Pero lumingon si Rafael sa asawa at itinulak sa harap niya ang brown envelope. "Iyan ang titulo ng maliit na studio unit sa Mandaluyong. Nilipat ko sa pangalan mo. Aanhin ko ang sobrang ginhawa kung hindi ko maibabahagi." Hindi na sumagot si Almira. Napayakap na lang siya at sa pagitan ng kanilang balikat, naramdaman niya ang sipa ng kanyang anak, parang pumapalakpak sa bagong pagkakataon. Bago umalis, lumapit ang kalihim, may kalong na laptop. "Ginang Almira," ani niya, "pinag-aralan namin ang timeline. Ang helikoptero ng gobyerno ay nasa training flight malapit sa Camp Aguinaldo nang dumating ang distress call mula sa hotline. Dahil naka-flag as high priority ang ID ni Engineer Ignacio, minarkahan ng system na maaring banta sa infrastructure. Pero kung hindi ka tumawag kaagad, baka wala silang inabot." Tumingin siya sa buntis, saad, "Ikaw ang sunilid na nagdugtong sa lahat." Linggo nang muli siyang lumarga, pero hindi na sa scooter. Dinayo siya ng GrabCar partner team, ipinahiram ang maliit na sedan na may automatic transmission para hindi na sumakit ang likod. Pagpasok niya, inamoy niya ang bagong upholstery, ninamnam niya ang pakiramdam ng saklaw na icy na cabin, at naalala niya ang unang biyahe sa init, at ngayon ay sa bagong kabanatang ito, pakiwari niya'y mas malamig na rin ang hinaharap ng anak.
Ang mga tambucho sa paligid, hindi na gaanong mautal. Nagmistilang simponiya ng pangakong gagawin niyang daan para sa bawat pasahero. At tuwing sumasabit ang traffic at umuugong na muli sa langit ang tunog ng helikoptero, napapangiti si Almira. Hindi niya maiwasang haplusin ang tiyan at ibulong sa sanggol, "Anak, minsan tadhana mismo ang bumababa para iligtas tayo, pero madalas kailangan mo munang yumuko para umalalay sa kapwa. Sa bawat pagyuko, doon lumalapad ang mga pakpak." Sa salamin ng sasakyan, kumikislap ang araw sa Grab jacket niya na nakasabit sa likod ng upuan. Paalala ng araw na ang pagbubuntis niya ay hindi naging hadlang sa paglabag sa gitna ng kalsada, bagkus naging puwersa para tumindig sa gitna ng buhol-buhol na problema, at sa tulong ng 9 na buwan na sinisilbing orasan, natutunan niya ang kabayanihan ay maaaring magsimula sa simpleng paghinto sa gitna ng EDSA at matatapos sa 5 helikoptero na bumabang para ipalapad ang kwento ng isang buntis na ina na nagligtas, nagpaangat at nagpalipad ng pag-asa ng buong lungsod.
Nakapulot ka ba ng aral sa kwento natin ngayon? I-share mo yan sa comments. Kung nag-enjoy ka, pakihit ang like. Huwag kalimutang mag-subscribe at itap ang notification bell para palagi kang una sa mga bago kong upload araw-araw. Ang suporta mo ang inspirasyon ko para gumawa pa ng marami pang kwentong tulad nito. Kita hits bukas!